In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kaya blessed morning. At kay panalangin ng kaayusan, panalangin ng pagpapala. Dalangin natin sa Diyos kung ano man ang mga pinagdaanan na meron tayo. At alam natin na ipagkaloob ng Diyos sa mga kahilingan natin. So sa ating Ebanghelyo, ngayon ay piyesta na ni San Lucas, isa sa mga apostol ni Kristo. Siya isang physician. Sa mga apostol ni Jesus, siya lang ang may ganitong career na nakakatulong naman sa mission at gawain ng Panginoon. So ngayon, sa panahon ni Kristo, siya rin ay nanggamot, gumawa ng mga himala. Kaya namangha ang mga tao. Namangha sila sa karunungan ni Kristo. Kaya lang nung nakilala nila si Jesus na mula kay Maria, kay Jose, doon hindi nila kinikilala, hindi nila pinaniwalaan. So dapat maintindihan natin, gaya ng Old Testament, maraming ginamit ang Diyos at binigyan ng karunungan at kamangha-mangha sa paningin ng tao. Sila'y naniniwala dahil ang paniniwala nila kapag propeta ay mula sa Diyos. Okay? Pero pagdating kay Kristo, nag-alinlangan sila. Kasi ang kanilang understanding, baka ito ng Mesiyas na anak ng Diyos. So doon mahigpit sila sa pagkilala o pagtingin kay Kristo. So mga kapatid, may mga taong pinagkalooban ng tanging karunungan. Sa Old Testament, si Haring Solomon, napaka-well-known sa kanyang karunungan, kakaiba. Upang magamit nila ang kahangahangang bagay na likha ng Diyos at sa gayo'y mapurihan o papurihan ang Diyos sa lahat ng tao. Si Jesus pinuri ng lahat. <laughs> Okay? Pinuri siya ng lahat. Sabi nga nila, first time in history na may pinagaling na bulag. Okay? First time yan. At humanga sila sa kanyang napakahusay na pananalita at mga himala. Sa Luke 6:2, sabi nila, anong karunungan itong ipinagkaloob sa kanya? So, nagtatanong pa sila, saan niya natutunan ang lahat ng iyan? Ay yung mga dalubhasa, napakatagal nilang mag-aral. And then si Kristo, ilang taon lang nawala, nagpakita ulit. Ganun ang kanyang pananalita at kapangyarihan. So sabi pa nila, siya anak ng karpentero. Kaya doon nagsimula na ang mga tao doon ay hindi naniniwala sa kanya. Rejected si Jesus sa sarili niyang bayan. So tingnan natin mga kapatid. Dahil sa hindi nila kayang maintindihan ang kahangahangang kaloob ng Diyos, dumating sa punto na ang mga tao ay naghihinala, nag-alinlangan, ang mga tao ay hindi naniniwala. May sulat si Pablo kay Timothy chapter 4:3. Okay. Sabi, ano ba sabi niya? Darating ang panahong hindi na sila makikinig sa wastong katuruan. Yan. Kasi Ang daigdig ay meron na ring mga pangangaral ang mga churches, ang mga synagogue, ang bawat grupo para ma-promote yung kanilang grupo. O sa halip, susundin nila ang kanilang hilig, okay? Maghanap sila ng tagapagturo na walang itinuturo, kundi ang ibig lamang nilang marinig. Ang salita kasi ng Diyos ay ano yun eh, masakit sa tainga ng tao, masakit sa kalooban ng tao. Dahil lumihis tayo sa kalooban ng Diyos. Minsan ayaw nating makinig sa salita ng Diyos. Masakit daw sa tainga. Natatamaan daw tayo sa mga sinasabi ng Diyos. Okay, sa verse 4, 2 Timothy 4:4, sabi ni Pablo kay Timothy, hindi na sila makikinig sa katotohanan. Sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga kathang-isip. Now, dapat matutunan natin, bakit pa nangangaral ang Diyos? Bakit nagsalita ang Diyos ng mga ganon? Bakit masakit ang katotohanan? Eh, lumihis na tayo eh, kaya masakit sa ating mga puso, sa isip ang katotohanan, ang mga aral ng Diyos. Pero dapat maintindihan natin kung bakit sinasabi ng Diyos ang mga bagay na ito, dahil ayaw ng Diyos na mapapahamak ang tao. Okay? Yun ang pinakamaganda. Eh. Bakit may kautusan? Bakit may polisiya? Bakit nangangaral ang Diyos ng ganito na minsan masakit sa pandinig natin? Dahil ayaw ng Diyos na magsakripisyo tayo. Ayaw ng Diyos na mapapahamak ang tao. Ayaw ng Diyos na dadaan tayo sa malubhang pagsubok sa daigdig na ito. Eh, meron siyang pangangaral, kautusan, mga dapat gawin, mga bawal gawin, ano ang nararapat sa Diyos. Eh, dapat maintindihan natin yon. So, kung bakit hindi nila pinaniwalaan si Kristo, ano ba ang pinakadahilan? Dahil, yun nga, mula siya kay Jose at Maria, ay wala namang pinag-aralan. <laughs> Kumbaga wala siyang description na ito ay napagtapos niya para sa panahon natin, may masteral, may degree, may doctorate. So hindi nila nakita yung si Kristo na nag-aral ng ganon. Kaya yun ang kanilang, yun ang mga hadlang kung bakit hindi pinaniwalaan nila si Kristo, ang karunungan ni Jesus. Ang mga aral at karunungan ng Diyos ay kapakipakinabang sa mga tao. Yun, huwag natin kalimutan yan. Kung bakit nangangaral ang Diyos ng ganito, kung bakit nagbigay ng karunungan ang Diyos ng ganito sa mga tao, dahil kapakipakinabang yan sa mga tao. For example, may mga sitwasyon na hindi pa na-discover ng tao.
Ang Diyos ay gumagamit ng tao para ihayag yon. Ayan. Yun ay karunungan mula sa Diyos. Gumagamit ang Diyos sa isang tao upang maihayag sa tao ang mga hindi pa kayang unawain ng tao. Kaya huwag tayong magalit o huwag tayong masaktan sa mga sinasabi ng Diyos dahil nakakatulong ito sa atin, mapabuti ang ating pamumuhay. Yan, maganda po yan. Masakit man ang pangangaral ng Diyos, ang karunungan ng Panginoon, pero ito'y makakatulong sa atin, mapabuti ang ating pamumuhay. So, ang tingnan po natin yung mga aral sa sulat ng mga Hebrew chapter 3:15, kung bakit nangangaral ang Diyos sa atin, kung bakit ang Diyos ay nagpahayag sa atin. Ito ang sinasabi ng kasulatan. Yan. Kapag nagsasalita ang Diyos, dapat nakikinig ang tao. Sabi dito, kapag narinig ninyo ngayon ang tinig ng Diyos, itong mga aral. Ang salita ng Diyos ay tinig ng Diyos. Huwag ninyong patigasin ang inyong mga puso. And dapat bukas tayo eh. O masakit man ang salitang ito, pero yan ay magbigay sa iyo ng aral, lesson, o magbigay sa atin ng idea o pamamaraan o kaisipan. Kaya kung nakakarinig tayo ng aral mula sa Diyos, huwag nating patigasin ang ating mga puso. Minsan nag-disagree tayo, gaya ng mga Pariseo. Ah, hindi naman yan mula sa Diyos ang karunungan ni Kristo, di ba? Nag-disagree tayo dahil baka nalamangan. <laughs> Kasi magaling magsalita si Jesus, eh, namangha sila. Namangha sila sa karunungan ni Kristo. So kung kayo'y nakakarinig, dapat bukas ang ating mga puso. Hindi yung disagree agad dahil hindi mo gusto yung nagsasalita. <laughs> Although hindi mo gusto yung nagsasalita, dapat yung aral ang maging bukas ka. Huwag mong tingnan yung taong nagsasalita, yung mga sinasabi niya. Okay? Kahapon nga, sinabi ni Jesus, yan, sundin ninyo ang mga utos, ang mga turo o mga aral ng mga Pariseo. Pero huwag niyong sundin ang kanilang mga ginagawa. So, ang ibig sabihin, yung mensahe ang pinakamahalaga. Kaya kung kayo'y nakakarinig ng salita ng Diyos, huwag niyong tingnan ang tao, huwag niyong patigasin ang iyong mga puso. Kundi dapat maging bukas tayo sa mensahe ng Diyos na gustong iparating ng Diyos sa tao. Kung bakit hanggang ngayon napapahamak ang tao at sinusubok dahil sa kawalan ng pananampalataya at pakikinig sa salita ng Diyos. Di ba ang karamihan sa atin parang kung salita ng Diyos ang pinag-usapan, parang ayaw nating parang <laughs> ano bang interpretasyon diyan? Parang ayaw nating, para bagang ang salita ng Diyos ay para sa mga banal lamang.
Hindi, pangkalahatan po yan. Pag tayo nag-uusap tungkol sa Diyos, parang ayaw mong, hindi ka komportable. O parang diablo, hindi komportable sa Diyos. So, mga kapatid, huwag nating patigasin ang ating mga puso, ang ating mga isipan. Dahil kung bakit inihayag yan sa iyo, yan ay makakatulong sa iyo. Sa Hebrew 4:1, kaya nga habang nananatili ang pangako ng Diyos, mag-ingat tayo, makinig tayo. Yan. Habang nakarating sa iyo ang salita ng Diyos, dapat makinig tayo at maniwala upang makatanggap tayo ng mga pangako. Ano bang pangako ng Diyos? Proteksyon, pangako yan ng Diyos. Maiwas tayo sa kapahamakan, pangako ng Diyos yan. Ano pa? Biyaya, pangako din yan ng Diyos. Ano pa yung pangako ng Panginoon sa tao? Yung mga pangangailangan natin, ibibigay yan ng Panginoon. So, kung patuloy tayong nakikinig, umunawa, naniniwala sa kanyang mga salita, sa mga pangangaral, yan, mapapakinabangan natin ang pagiging masunurin. Yan. Ang pagiging, kung nakikinig tayo lagi, imagine ha, kung nakikinig ka lagi sa mga instruction, sa mga aral, karunungan ng Diyos, yan, mapapakinabangan yan ng tao. Hindi naman kayo, kung ang iyong ama ay nagagalit, minsan, ano bang ginawa ng ama? <laughs> Pinaparusahan pa. Ang Diyos, nagsasalita lang yan. Although masakit yung aral ng Diyos, pero hanggang yun lang yun. Makakatulong yan sa iyo. Mapapakinabangan mo yan. Hebrew 4:12, ang salita ng Diyos ay buhay. Yan, mabisa. Ang karunungan ng Diyos ay mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilang may talim. Yan. Ito'y tumatagos. Imagine ha, ang salita ng Diyos ay tumatagos, ang karunungan ng Diyos ay tumatagos, maging sa kaibuturan ng kaluluwa at ng espiritu. Ang salita ng Diyos ay nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng puso. Kaya ayun yun, kung bakit kailangan nating makinig lagi sa Diyos, dahil ang Diyos ang nakakaalam ng lahat. Kung bakit may babala ang Diyos, dahil alam ng Diyos na ang tao ay mapapahamak. Dahil sa kawalan ng kanyang karunungan, may limitasyon kasi ang tao, pag-iisip. Ang tao ay limited lamang sa mga karunungang makadaigdig. How much more sa karunungang maka-Diyos. Kaya kailangan nating patuloy na makinig sa salita ng Diyos, sa mga aral ng Panginoon, dahil ito'y makakatulong sa tao, mapabuti ang ating pamumuhay. Okay? Walang nilalang na makapagtago sa Diyos. Tama yun. Kahit anong gawin mo, hayag kang laging nagpahayag ang Diyos. Kaya Walang maitago sa tao. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin. Matitiyak ng tao, ito yung maganda. At sa panahon na patuloy tayong nakikinig sa salita ng Diyos, bukas ang ating mga puso't isipan, matitiyak natin ang lahat ng bagay kung nasa Diyos ka. Yan, isa yan sa mga ganda. Kung ikaw ay nananatili sa Diyos, makikita mo ang mga nararapat sa daigdig na ito. Sabi ko nga, minsan hindi nakita natin yung mga dapat gawin dahil, alam niyo ba, binulag ng Diyos ang ating mga isipan? Binulag ng Diyos ang ating mga mata. Kaya minsan hindi natin natiyak, hindi natin nakita ang mga solusyon, hindi natin nakita yung mga dapat gawin dahil binulag ng Diyos. Ngayon, ano ba ang dapat gawin ng tao para mapabuti ang kalagayan niya, ang kanyang wastong pamumuhay at yung kaligtasan? Ay siyempre, manatili ka sa Diyos, lumapit sa Diyos, yakapin ang karunungan ng Diyos, maniwala, magtiwala. Yun yung mga bagay na dapat gawin ng tao para makamtan. Imagine na, madaling makamtan niya ang kanyang mga inaasahan. Gusto mo bang makamit yung mga inaasahan mo? Kung naniniwala ka sa karunungan ng Diyos, yan, makamtan mo yan. Alam niyo kung mix yung karunungan ng tao. Ano ba yung mix? Sa mundo may karunungan eh. Ang tao merong sariling interpretasyon, idea, pananaw. Ang tao merong ganon. Merong sariling opsyon. Ngayon, kung karunungan mo ang sinusunod mo, kung pamantayan ng daigdig ang sinusunod mo, anong nangyari sa tao? Minsan nalilito ang tao, minsan nahihirapan ang tao, minsan masasabi natin, ano ba yan? Di ba minsan nasabi natin na parang ang pangit ng tadhana, parang hindi maganda yung ibinalik, parang ipinakita ng tadhana ng tao. Dahil kumbaga yung isa ay suportado sa iyo, and then yung isa naman ay hindi. Minsan yung hindi maganda yung ginagawa, yun pa ang umunlad. <laughs> Yun pa ang naging masagana. Kung ganun ang pagtingin mo, kasi alam nyo ba na kung bakit naging steady lang tayo ngayon? Kasi meron pang maganda, hindi naman pera, hindi naman estado ng buhay ang basihan ng kaayusan, ng kagandahan, ng kasaganaan ng buhay. Take note niyan. Pera lang meron sila, pero ikaw masaya, malakas, malusog, mapayapa, ano pa ang kaloob ng Diyos sa tao? Kasi yung pera sa daigdig, danger din yan. Kaya maraming mga taong, kahit si Haring Solomon, makapangyarihan, mayaman, pero tumalikod sa Diyos. So, yun yun. So, kung bakit Ang pag-iisip natin para sa atin ay parang unfair ang daigdig. Pag-iisip mo lang yon. Pero kung kayo ay malakas hanggang ngayon, matatag, walang masyadong iniisip, magaan ang pinagdaanan, yun ang mapalad. Eh, hindi yung mapera ang <laughs> mapalad, mga kapatid. So, isa yan sa mga karunungan mula sa Diyos. Kailangan ang karunungan natin, iba eh, pamantayan ng daigdig, money, material, mga bagay-bagay sa mundo. So, minsan nalilito ang tao, kaya mas pinili natin yung makadaigdig na lang. Actual na nakikita mo, actual na mararanasan mo, kaysa ang makadiyos daw, parang ano eh, sa hinaharap pa in the future. So, dapat makamtan din natin yung karunungan mula sa Diyos dahil maganda yon. Ang karunungan mula sa Diyos, kumbaga balanse lahat. Ay ibabalance kayo ng Panginoon kapag karunungan mula sa Diyos. So, ganun din mga kapatid, mapabuti ang buhay natin kung yan ay karunungang makadiyos. Okay? So, minsan namamangha tayo sa narating ng ibang tao. Wow, ang galing. <laughs> Swerte. Pero maswerte po tayo na nasa Diyos dahil ang pera hindi yan assurance na maganda ang pamumuhay ng tao. Okay? Yung iba dahil din dyan malungkot. Dahil sa kayamanan o sa pera, ang iba nagkawatak-watak. Magulo ang isipan. So, hindi man natin naramdaman yung pinagdaanan nila, pero matindi ang pinagdaanan nila. Yung isip, yung kalooban. Pero kayo na patuloy na nasa Diyos, mapayapa, magaan ang pamumuhay, kahit kahit maraming problema, magaan ang pag-iisip. Yun ay biyaya mula sa Panginoon. Yun ay karunungan na kumbaga naintindihan mo, kumbaga nasa iyo ang karunungan ng Diyos, kaya nananatili kang komportable. Kumbaga naglalakbay sa mundo na masaya, mainam, yan, pursigido. So yun ay mga karunungang makadiyos. So yan, isa sa mga dapat tingnan natin, yung mga aral na magbibigay sa atin ng katatagan, kalakasan, inspirasyon. Kaya ang aral ng Diyos ay huwag masyadong ibaliwala ng tao. Dapat pahalagahan ng tao dahil naging balanse ang material at spiritual sa karunungang makadiyos. Okay? Good luck mga kapatid at happy fiesta. Sa ngalan ng, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen. Let us